Aries, ngayong araw ay may malakas ka namang positibong enerhiya na pwede mong magamit para sa pakikipag-deal at may lalabas mo ang iyong katalinuhan, at sa ibang bagay ay huwag mo na gawin muna lalo kung may inaayos kang dokumento, dahil wala kang maaayos. Mas mainam pa na makasama ang mga minamahal mo ngayong araw, para mas maging masigla ang iyong kalusugan at isipan ayon sa iyong gabay, at huwag ka rin masyadong mabait sa ibang tao dahil sila ay mga tukso ng gastos para sa iyo ngayong araw. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, kung mayroon sa iyo na magpapasama sa pakikipag-usap, dahil nga nasa pamilya mo ang kasiyahan ng iyong isipan, ay iyong samahan para mas maging maayos na resulta ang inyong magagawa. Sa pagmamahalan ay maayos na masaya, walang senyales na problema, kaya pag-unlad ng buhay pamilya at lalong dadami ang good energy sa tahanan na mag-aalaga ng bawat kalusugan at kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty at number thirty-three at number nineteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Kahit naaayon ang iyong diskarte sa kausap kahit wala kang nakikitang interes siya ay ituloy mo lang na gawin dahil hindi naman siya umaalis, kaya pinag-aaralan ang iyong mga sinasabi at kung makukuha mo ang kanyang tiwala, ay malaking tulong sa iyong mga project na may tuloy mo na, at sa mga usapang kapatid ngayong araw, kung meron bigla ang usapan ay maging mahaba ang pasensya. Sa mga madidinig kung hindi naman sila talagang nakakatulong sa iyong pamilya, ay magpaalam ka ng maayos nang tapos na ang mga nadidinig mong negative energy. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera kung ikaw ay nagkakaproblema, basta magdasal ka at maging mas matyaga pa, at magtiwala sa sarili at matatapos ng maayos ang kagipitan mo sa pera.
Sa trabaho ay maayos sa gawain, walang senyales na problema, dapat lang ay maging mas maunawain sa mga kasama sa trabaho, kahit sila ay tukso ng kabusitan ngayong araw ay magpasensya, nang makakatapos kang masaya sa mga ginagawa. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number forty-four, number five at number seventeen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay mayroon kang mahinang buenas na araw, kaya huwag ka na tumuloy muna sa mga dapat na gagawin ang pinapahiwatig. Magstay ka sa pamilya, o sa mga kapatid na alam mong may negosyo at doon ay makakakita ka pa ng ibang idea na para naman sa iyo na gagawin. Kung magnenegosyo sa hinaharap, huwag mong ipapaalam sa iba ang malalaman dahil para sa iyo ang swerte na bagong idea.
Sa tahanan ang pahiwatig ay pag-aalaga ng bawat kalusugan, ng pamilya, maging maingat sa mga gagawin dahil may senyales na may dadalaw, ng hanging nagpapahina ng kalusugan sa bahay, kaya laging mag-obserba ng makaiwas ka sa gastos ng malaking pera. Sa iyong pera kahit pa may ekstrang ipon na pera, ay huwag ka magpapautang sa ibang tao ngayong araw, dahil kagalit ang makukuha at wala nang maibabalik sa iyong pera. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number thirty at number ten. Cancer, ngayong araw ay mas mainam sa iyo na may maselang ugali, nang walang makalapit na ibang kakilala, na lihim lang na masaya pero puro inggit ang nadarama nila sa iyo. Ang pinapahiwatig mas mainam pa ang walang kausap, may mahina kang kontrol ngayong araw ng iyong kabaitan, kaya mas naaayon pa ang walang maging kausap, para makaligtas ka sa mga hihingi ng pabor. Sa trabaho ay walang senyales na problema, kung sa mga gawain ay maayos ang lahat, ang dapat mo lang iiwasan ang kasama sa trabaho, na gustong mabitag ka sa maling pag-iibigan, kaya laging mag-ingat ang pinapahiwatig.
Kung may plano kayo ng minamahal, ay mas mainam na tumuloy kayo para makagawa ng kasiyahan sa inyo sa bawat isa, at magbibigay ng ikakalakas ng katawan, at good vibes ng swerte sa mga magagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-six, number fourteen at number thirty-two. Leo, ngayong araw kung may ugali kang madaling lapitan at nagbibigay ng tulong ay iwasan mo muna, dahil hihina ang iyong mga swerte dahil ang mga natulungan ay hindi naman napupunta para sa ikakasaya nila, pananamantala lang ang nasa isipan nila, kaya walang maibibigay na good energy sa iyo ng swerte para ikaw ay lalong umasenso, hinihila ka lang sa kawalan ng swerte.
Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang laging makaiwas sa problema at kagalit na tao. Sa minamahal at magulang ang iyong kusang bigyan ng pera para lagi kang may gabay ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ang dapat mong gawin ay maging mas maingat sa mga gawain at pagsasalita ng maging sa pagkontra o pagbibigay ng kaalaman o mas manahimik na lang nang makatapos kang masaya sa mga gawain, at makakauwi ka ng masaya sa tahanan.
Sa pagmamahalan ay maayos na masaya, ang ugaling maunawain, ang nag-iipon lagi ng masayang pamumuhay, sa pag-iibigan at naaalagaan ng maayos ang kabuhayan ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number nine at number seventeen.
Virgo, ngayong araw ay maayos na may masigla kang enerhiya. At kahit simple ka lang ang iyong pamamaraan, ngayong araw ay hindi kayang matalo ng mga kadil ang pahiwatig basta lagi kang makikinig muna bago gagawa ng aksyon at makukuha mo ang kanilang pagtitiwala. Ang isa mo lang dapat kontrolin ay ang maawa ka kagad sa ibang nangangailangan ng tulong na mapagkunwaring tao, dahil kung maaawa ka ikaw din ang magagastusan. Kaya layuan mo na kagad ang mga ganyang tao ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan may senyales na maging striktong ugali ka ngayong araw, para walang magtangkang sila ay tumanggap ng bisita, para walang makakukuha ng naipong swerte sa bahay na para sa inyo lang talaga. Sa may negosyo ang pahiwatig ngayong araw, sa lahat ng oras ay maging istrikto nang makagawa ka lagi ng pagbabago na maganda sa iyong negosyo, at makikita mo ang tunay na iyong maaasahan na tauhan. Sa trabaho ay walang senyales na problema, maayos ngayong araw. Sa mga gawain ang iiwasan ay mga kasama na mahilig magdidikit sa mga superior, dahil tukso siya ng pagkakagastusan at mga kaiabangan, kaya umiwas ka muna ngayong araw sa kanya. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty, number fourteen at number thirty-two.